Magandang umaga sa lahat! Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang mga bahagi ng pananalita.
Makinig, magbasa, matuto at magsaya. Ako si Binibining Shasnine.
Handa na ba kayo? Tara na! Umpisahan na nating isa-isahin at pira-pirasuhin ang mga detalye na nakapaloob dito. Ating alamin ang mga bahagi ng pananalita.
Unang bahagi ng pananalita ay ang pangalan o noun. Ito ay tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o pangyayari. Halimbawa, Maria, aklat, kabayo, Makati, at bakasyon. Pangalawang bahagi ng pananalita ay ang panghalip o pronoun. Ang panghalip ay inihahalili o pamalit sa pangalan o ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o pangyayari. Halimbawa, ako, siya, sila, tayo, kami, ito, iyan, at iyo. Si Maria ang matalino sa magkakapatid. Siya rin ang pinakamasipag na anak. At ang pangatlong bahagi ng pananalita ay ang pang-uri o adjective. Ang pang-uri ay mga salitang naglalarawan sa pangalan o panghalip. Maaari nitong ilarawan ang isang tao, bagay, lugar o pangyayari. Halimbawa, tahimik na lugar ang Sagada. Ang pang-uri ay ang tahimik kung saan naglalarawan sa isang lugar. Pang-apat na bahagi ng pananalita ay ang pandiwa o verb. Ang pandiwa ay salitang nagpapahiwatig ng kilos o galaw. Nagbabago ang anyo nito ayon sa panahon kung kailan nagawa o naganap ang kilos. Halimbawa, kain, takbo, sayaw, basa, kanta. Panglimang bahagi ng pananalita ay ang pangatnig o conjunction. Ang pangatnig ay sangkap o bahagi ng pananalitang nag-uugnay ng mga salita, parirala, sugnay o pangungusap. Ang pangatnig ay karaniwang ginagamit upang gawing malinaw o mayaman ang diwa ng pangungusap.
Halimbawa, ngunit, subalit, saka, dahil, samantala, at sapagkat. Sinabi kong matulog na siya subalit naglalaro pa siya. Masaya siya dahil dumating ang kanyang kaibigan sa kanyang kaarawan. Matatapos na ang parangal, ngunit wala pa rin ang kanyang nanay. Pang-anim na bahagi ng pananalita ay ang pang-abay o adverb. Ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan ng pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Halimbawa, taimtim na nanalangin ang mga tao. Ang pang-abay ay ang taimtim at ang nananalangin ay ang pandiwa. Maghusay magtalumpati si Ginoong Ramirez. Ang mahusay ay ang pang-abay at ang magtatalumpati ay ang pandiwa.
Pangpitong bahagi ng pananalita ay ang pang-ukol o preposition. Ang pang-ukol ay sangkap ng pananalita na nag-uugnay ng pandiwa, pang-abay o pangalan sa pinag-uukulang tao, pook, bagay o pangyayari. Halimbawa, ukol sa, laban sa, ayon sa, hinggil kay, tungkol kina, ayon kay, nang, sa, ni, at alinsunod sa. At ang pangwalong bahagi ng pananalita ay ang pang-angkop o connector or ligature. Ang pang-angkop ay mga salitang ginagamit natin sa pag-uugnay ng dalawang salita. Inuugnay nito ang mga salita at mga salitang panuring o naglalarawan tulad ng pang-uri at pang-abay. Ito ay mga katagang ng, na, at g. Ang nang ay ginagamit sa pag-uugnay ng salitang nagtatapos sa patinig. Ang na naman ay pang-angkop na ginagamit sa pag-uugnay ng mga salitang nagtatapos sa katinig maliban sa n. Ang ga ay ginagamit kapag ang naunang salita ay nagtatapos sa katinig na n at idinurugtong ito sa unang salita. Halimbawa, ng totoong tao, masayang bata, babaeng maganda, at biniling pagkain.
Na. Maayos na lipunan, tunay na dakila, makisig na lalaki, makapal na aklat, lugar na payapa, maunlad na bansa. G. Bayang magiliw, mayamang pamilya, mamamayang tapat,
At paaralang malaki. Ayan, natapos na ang ating talakayan tungkol sa mga bahagi ng pananalita. Naway marami kayong natutunan sa araw na ito. At salamat sa pakikinig. Paalam!